Alam mo yung pakiramdam na kahit anong galing mo, parang hindi pa rin sapat? Yung tipong gusto mong maging perfect, sa trabaho, sa pamilya, o kahit sa sarili mo, pero sa totoo lang, pagod ka na? Yan ang nangyari kay Nina sa pelikulang Black Swan. Isa siyang ballerina na ginawa ang lahat para maging perpekto. Pero habang hinahabol niya ang perfect image, unti-unti naman siyang nawawala sa sarili. At dito mo mapapaisip, minsan ba, sa sobrang pagsubok mong maging ideal, nakakalimutan mo nang maging ikaw? Ang pelikulang ito hindi lang tungkol sa sayaw. Ito ay tungkol sa laban ng liwanag at dilim sa loob natin, sa pagitan ng taong gusto nating ipakita at ng taong totoo nating nararamdaman. Kung gusto mong mas maunawaan ang mas malalim na kahulugan ng Black Swan, panoorin mo ang full episode sa Edwin Tan Podcast sa YouTube, TikTok, Facebook at Spotify. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas maraming kwento at pagninilay tungkol sa buhay at espiritu.